Makasaysayang araw, panibagong linggo, panibagong pagkatuto. Ako si Teacher Leslie, ang inyong A P Teacher Buddy. Sa pag-aaral ng kasaysayan, matututo ka ng may kawilihan. Siyempre, dito lang yan sa Araling Panlipunan! Mga bata, narito ang isang larawan. Maaari ba ninyong suriin at sabihin kung ano ang inyong nakikita? Tama! May mga matataas na gusali. Check! Mayroon ding mga sasakyan. Check! At mayroon pang mga tulay. Magaling! Sino sa inyo ang gustong manirahan sa ganitong uri ng lugar? Wow! Mukhang marami ang nagnanais na mamuhay at manirahan sa isang maunlad at maginhawang lugar na kagaya nito. Pero alam ba ninyo na bago unti-unting umunlad ang ating bansa, maraming suliranin ang pinagdaanan nito? Ngayong araw, ituon natin ang ating pansin sa kasanayang pampagkatuto na nasusuri ang mga pangunahing suliranin at hamong kinaharap ng mga Pilipino mula isang libo siyam na raan walumpu't anim hanggang sa kasalukuyan. Kaya mga bata, ihanda na ang inyong mga isip at tenga. Tara nang mag-time travel pabalik sa taong isang libo siyam na raan walumpu't anim. Handa na ba kayo? Halina, samahan niyo na ako. Oops. Teka, nalula ako ng konti dun ah. Kayo dyan mga bata, kumusta? Ayos pa ba? Check nga natin ang ating mga kalendaryo. Hmm.
Tama! Andito nga tayo sa panahong isang libo siyam na raan walumpu't anim. Tandaan ninyong mabuti ang mga suliraning kinaharap ng bansa at ang mga solusyong ipinatutupad para maibangon itong muli. Excited na ba kayo? Ako rin! Matatandaan natin na maraming suliranin o problema ang hinarap ng ating bansa sa panahong isang libo siyam na raan walumpu't anim. Ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod. Una, mga pang-aabuso ng ilang opisyal ng pamahalaan. Ikalawa, pagkawala ng karapatang bumoto. Ikatlo, pagbagsak ng ekonomiya. At ang ikaapat, ang talamak na korupsyon sa pamahalaan. Kasama rin diyan ang sinasabing malawakang pandaraya noong snap election ng isang libo siyam na raan walumpu't anim. Nang matapos ang panunungkulan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, naluklok naman sa pwesto ang dating Pangulong Cory Aquino. Pero humarap pa rin ang bansa sa samot-saring mga problema. Naku, ano kaya ang mga ito? Ano ang mga nakikita ninyo, mga bata? Tama! Ito ay larawan ng isang squatters area. Anong itsura ng kanilang tahanan? Tama pa rin. Dikit-dikit ang mga ito at tila wala sa kaayusan ang kapaligiran sa lugar na ito. Lumalarawan ito sa konsepto ng kahirapan. Ayon sa mga datos, humigit kumulang sa labing-anim punto anim na porsyento o seventeen point six milyong mga Pilipino ang nagsasabi na sila ay mahirap at patuloy na naghihirap. Tingnan naman natin ang ikalawang larawan. Ano ang inyong nakikita? Tama, sila ay mga batang kagaya ninyo. Ngunit sa halip na aklat, ballpen at papel ang kanilang hawak, mga basura ang kanilang binubuklat. Dahil yan sa kawalan ng trabaho ng kanilang mga magulang at dahil na rin sa nararanasang kahirapan, napilitan silang maghanap buhay sa kabila ng kanilang murang edad. Nakakalungkot isipin, hindi ba? Pero huwag tayong mawawala ng pag-asa dahil sa kabila ng lahat ng ito, may mga proyektong patuloy na isinasagawa ang pamahalaan upang masolusyonan ang problemang ito. Isa-isahin natin.
Una, nariyan ang pagtatatag ng National Anti-Poverty Commission or N A P C na nangangasiwa sa mga programa na sa tingin nila ay makakatulong na maibsan ang kahirapan sa bansa. Ikalawa, nariyan ang paglulunsad ng programang Pantawid ng Pamilyang Pilipino Program or four P's noong two thousand eight na naglalayong mabigyan ng cash assistance ang mga kababayan nating nangangailangan. Sa pamamagitan ng programang ito, natutulungan ang mga kapwa Pilipino nating higit na nangangailangan. Ikatlo, sa usaping pang-ekonomiya, naitala rin sa kasaysayan na simula dalawang bilyong dolyar na pagkakautang ng bansa mula sa pag-upo ng Administrasyong Marcos, umakyat ito sa dalawamput walong bilyong dolyar. Sa pagpapalit ng administrasyon, naisapribado ang mga negosyo sa payo na rin ng International Monetary Fund or I M F. Bago tayo magpatuloy, naaalala niyo pa ba ang tatlong suliranin na ating nakilala kanina? Sige, ano kaya ang mga salitang ito? Tama! Yan ay kahirapan. Hmm, eh eto kaya? Anong suliranin? Tama! Pagbagsak ng ekonomiya. Eh, ano nga ulit ang ibig sabihin ng I M F? Tama! Yan nga ay International Monetary Fund. Aba mahusay! Isang Arpanlandia Clap nga para sa lahat! Benga Arpanlandia! Talagang naunawaan ninyo. So paano? Ituloy na natin. Ikaapat, naging hamon rin ang kalagayang pang-edukasyon ng bansa. Hindi tayo makasabay sa international standings dahil kulang tayo ng dalawang taon sa basic education system. Dahil dyan, tinugunan ito sa pamamagitan ng K twelve law na naglalayong madagdagan ng dalawang taon ang basic education. Tinatayang isa sa anim na mga bata ang hindi nakakapag-aral dahil sa kahirapan. Kaya kayo ay tunay na mapalad dahil ang oportunidad na matuto ay patuloy na isinusulong ng Kagawaran ng Edukasyon.
Hmm, tingnan nga ulit natin ang mga larawang ito. Pamilyar ba sa inyo ang sasakyang ito? Tama! Ito ay isang tangke, isang sasakyang pandigma. Noon, nakakaramdam ng pangamba kapag nakikita ang sasakyang ito sa kalsada. Ang kabi-kabilang kudeta na nagdulot ng takot sa puso ng mga Pilipino at ang banta sa seguridad at katahimikan ang isa sa mga suliraning kinaharap rin noon. Kasama na rito ang problema hinggil sa mga rebeldeng komunista o C P P N P A, mga teroristang grupo na nasa likod ng mga pagpapasabog ng mga pampublikong lugar, kidnappings at iba pang mga krimen. At ang isa nga sa pinakahuling nangyari ay ang digmaan sa Marawi noong two thousand seventeen. At ang isa sa pinakamahirap na problemang kinakaharap at patuloy nating kinakaharap sa ngayon ay walang iba kundi ang korupsyon. Kapag ang isang individual na nasa posisyon sa pamahalaan ay naghangad ng labis sa dapat, nawawalan siya ng integridad. Sinasalamin niya ang kawalan ng katapatan bilang isang lingkod bayan. Pero sa tulong ng Presidential Anti-Corruption Commission, hinihikayat ng organisasyong ito na linisin ang linya ng opisyal ng gobyerno na nasasangkot at napapatunayang nakagagawa ng katiwalian laban sa taong bayan. Ayan mga bata, napakaraming problema ang ating kinaharap simula noon hanggang sa kasalukuyan. Pero kung pagtutulong-tulungan natin ang mga ito at ng pamahalaan, hindi nalalayong atin itong malampasan at matugunan. Huwag tayong mawawala ng pag-asa. Adya! Marami ka bang natutunan mula sa ating balik kasaysayan? Mahusay! Halina, tayo nang bumalik sa kasalukuyan. Sa puntong ito, sabay-sabay nating suriin at sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Bibigyan ko kayo ng limang segundo para makapagsagot sa bawat bilang. Ihanda na ninyo ang inyong panulat at papel. Tayo nang magtanungan. Lagyan ng check ang patlang kung wasto ang pahayag at X naman kung hindi. Unang bilang. Isa ang kahirapan sa mga suliranin ng bansa mula noon hanggang ngayon.
Check o X? Tama kayo! Check ang sagot. Ikalawang bilang. Nakaagapay ang National Anti-Poverty Commission or N A P C sa pagsupil ng kahirapan sa bansa. Check o X? Tumpak! Check muli ang sagot. Ikatlong bilang. Tumaas ang halaga ng piso kontra sa dolyar sa panahong isang libo siyam na raan walumpu't anim. Check o X? X rin ba ang inyong sagot? Magaling! Ikaapat na bilang. Nakaranas ng takot ang mga tao dahil sa kudeta. Check o X? Check na check! Tumpak kayong muli! Ikalimang bilang. Nakakapagpawala ng integridad ng isang lingkod bayan ang pagkakasangkot sa isyu ng korupsyon. Check o X? Tama! Check pa rin ang sagot. Naunawaan niyo bang mabuti ang aralin? Magaling! Tandaan mga bata na sa kabila ng lahat ng mga suliraning kinakaharap ng bansa, unti-unti may puwang ang pagbabagong ipinatutupad ng pamahalaan para sa kapakanan ng ating bayan. Nawa, samantalahin ninyo ang pagkakataon na makapag-aral ng mabuti dahil yan ay para sa inyong kinabukasan. Para sa inyong takdang aralin, hinihikayat ko kayong lumikha ng isang poster na nagpapakita ng pag-unlad sa inyong barangay. Gamitin ang pamantayan na ito para sa inyong paggawa. Maaari mo itong ibahagi sa iyong mga kasamahan sa tahanan.
Binabati ko kayo mga bata. Salamat sa ilang minutong talakayan at pagbalik sa kasaysayan. Ako si Teacher Leslie, ang inyong A P Teacher Buddy. Laging tandaan, sa pag-aaral ng kasaysayan, matututo ka ng may kawilihan. Siyempre, dito lang yan sa Araling Panlipunan. Paalam!